Morning, guys.
Yo, good morning vlog. Welcome to my guys. Ready kami papuntang Malvar. Si Zach ang aming driver.
Hello.
Ako Larneng.
Hello, guys.
Alagay, all boys kami.
All boys lang, all boys.
Oo, road trip ng mga ano, boy, ano? Boys night, hindi night out to eh. More boys morning out.
Welcome to Malvar, Batangas.
Wala eh. Magnininong ang artista nyo eh.
Oo, punta kami sa Binyagan. Yan, kaya medyo planchado ko. Samantalang sila wala pang ligo. <laughs>
Walang ligo. <laughs>
Malvar, Batangas.
Oh, ang sarap naman dito sa ano, kay Zoe. Honda Civic. Follow nyo pala sila guys. Tala Ventures.
Yun.
You know.
Thank you.
Nice one, no?
Oy, sandaan na yun oh.
Ba bagong palit ang busina niya, no? Oh, pogi driver, oh.
<laughs> Ito kasi na to. Bag, pogi lang yung driver.
Naka-vibrate na.
Ay, pogi lang yung kotse. Yung driver
Sandaan tama na.
<laughs>
hindi.
Ang ganda, oh. Ang ganda dito sa ano.
Yung ano, yung
Oh.
Nagmamadali na tayo. Sorry, magiging kamote moves muna tayo ng konti.
Ah?
modern jeep ba?
Ang ganda ng jeep. Ang ganda sa part ng Star Tollway na yun, no?
Ay, ito sa part na yon.
Oo. Ganda doon, no? Salamat at may naghatid sa akin.
Walang magawa sa yung mga bagong sakyan doon eh.
<laughs> Hindi, uncle.
Oo. Sa Yabangan?
Wala yun.
Automatic talaga oh.
No?
Bumababa siya, uncle, pag ano. Paahon eh. Kaya medyo hirap eh.
Kaya yung dadating ko sa sakyan bukas siguro eh. Automatic din. Bukas din.
<laughs> Ito na ba pinakamabilis na to?
Hindi.
Ah, akala ko. Ano lang tayo ngayon? 80 lang.
Naitakbo mo na ito ng 120, hindi.
Na,
Uy! Uy, babae pa yun, no?
160 lang, uncle.
Ha?
160.
Naitakbo ito mo 60?
Oo.
Oh.
Ah, ah. Malmo.
<laughs> Malma.
160 ay!
Tama na 100, ah.
Kagabi, 120, 120, 140 kami dyan, o pauwi.
100 yung matuli na eh.
Matuli na yon. Eh, lalo na ang 160.
140 kami pauwi.
Ah, ah.
Baka pag tama na 50 eh.
<laughs>
Oh. Ay, malmo.
Then, minsan maganda rin na maano mo, makuha ng sasakyan mo yung rev limit niya para at least nakikita mo yung potential niya.
Oh.
Di pala ka monitor din lang.
Apo.
Yan ang ano.
Mas accurate na lang.
Apo, accurate din po yan.
Ba? Ito pala, oh. 106.
Oh, bawal makita. <laughs>
Naku, huli tayo dyan.
Hindi. Pwede naman dito.
Eh pala, pwede tayo mag-vlog ng ganyan, no? Go. Para ako nasa The Fast and the Furious, eh. Malvar, Malvar exit.
Dito na tayo na Malvar, uncle.
Oh wow.
Uwaw, uwaw.
Wow.
Uy! Yan.
Yan, exit tayo.
Exit tayo dyan.
Sunod, saan tayo?
Ang bilis na, saglit lang eh.
Kakaliwa, kakaliwa. Saglit lang. Pwede na sana tayong umalis ng...
Saglit lang eh.
Pakiulit nga po ang color 9.
Saglit lang eh. Lalawa sa Malvar eh.
<laughs> Saglit lang.
Saan tayo? Kakaliwa o kakanan?
Kakaliwa tayo.
Ay, di tayo kakaliwa.
Kakaliwa, okay.
Ay, siya.
Kakaliwa.
Eh kung kanan eh iba na ang punta niya.
Punta na ulit tayo ng lawa.
Oo, lawa. <laughs>
Lawa ng Taal.
Eh tayo, ano niya, magbibrief na lang tayo niya pag <laughs> kumanan tayo dyan. Ba? Isa kaya magpabayad eh.
Kuya, 14 <laughs> beses lang yun.
14 eh.
Okay na yun.
14? 14 pesos?
Oo.
14 pesos.
Kakaliwa tayo. Puntang Poblacion Malvar.
Yan, nandito naman sa maps. Pagka tumbok doon, kaliwa ulit.
Pagdating ng highway, kakaliwa tayo. Pag bahay.
Kaliwa, ah. Kabisadong kabisado pala ng color ning.
Okay.
May navigator na tayo.
Kabisa-kabisado ko yung Malvar, Balete.
Ah.
Yun, alam na alam ni Uncle yun.
Oo, Balete, Tanauan, Malvar, Talisay, Laurel.
Ah.
Lahat ng bayan dyan. Sityo, napasok na po natin.
Napasok na muna namin.
Welcome to Malvar.
Napasok na.
<laughs> Kala mo kalaban eh.
Ano? Pasok?
Napasok na namin.
Napasok na.
Lahat ng sityo, po.
Sit.
Lahat ng kalye.
Loob-loob ano, Uncle.
Okay, mabuti. Tayo eh hindi maliligaw.
Ba? Kaya, kumuha ka na Kuya Chico ng ano.
Okay, tayo.
Kumuha ka na Kuya Chico ng Honda Civic.
<laughs>
<laughs> Para Fast and Furious ka din.
Parang pisan mo.
<laughs> Oo.
Ano tayo no? Convoy.
Oo, convoy.
Ah? Ang ganda ng... Wag muna, motor muna. Two wheels muna, two wheels.
Oo, two wheels muna.
Susunod, three wheels.
Ay, ano mo pala yung mga ano natin, yung mga subscribers mo dyan na ano, meron ka, abangan mo yung magiging Chico Moto Vlogs na pala, <laughs> hindi na Chico lang.
<laughs> Oo, abangan niya. Abangan niya yung mga vlogs na yan. Moto vlogs. Oo.
<laughs> Chico Vlogs ngayon, Chico Moto Vlogs na.
Yun lang ano eh. May limit lang itong video ko, 5 minutes na. So,